Isa sa pagkakaiba ng empleyado at mm, sa nagninegosyo, ano, mga kabubog. Yan ang pag-usapan natin sa video ito, ano. Ngayon, uh, pagka-empleyado ka nga ay kuan, uh, pagkatapos ng eight oras o pagkatapos ng dose oras, ano ba yung nag-U T, pag uwi mo, pahinga ka na. Ano, pwede ka pang kung ano-anong gawin mo, gumala, maglinis ng bahay o kung ano-ano na pwede mong gawin. Pero ang negosyante, mga kabubog, ay ikaw ang tatanungin kung kaya mo pa ba magtrabaho, no? Mas mahaba ang oras, ano? Ang sabi nila, pagka daw ikaw ay negosyante ay hawak mo ang oras. Oo nga, hawak mo nga ang oras. Pero kumpara sa empleyado, mas mahaba ang oras ng negosyante na ginugugol sa kanyang negosyo kumpara sa pagka siya empleyado, ano? Tulad nito mga kabubog ay kami ay kuan, maghapon bumiyahe. Unang biyahe namin ay yero bakal, pangalawa ay purong yero, pangatlo ay solid at saka purong buti. Tapos may pick up kami. Eto, seventy-eight sako to. seventy-eight sako tong kwadro na to, pick up namin. Baklod namin to. Ano? At mm, ano oras na ba? Nag-aalas otso na ng gabi. Ano? So, overtiming ko pa to mag-isa. No? Bagamat dalawa ng pahinante natin, pero syempre, ah, pahinga na sila, no? So akong may-ari, tuloy pa rin ako. No? Bababa ko to. So, samahan niyo ako. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya natin gawin, no? Ito ay kwan. Ah, seventy-eight sako. Okay.
Tignan nyo mga kabubog, ano? Walang katkat yun. Alagang ganun ako magpapawis, ano? Sarap naman pawisan.